Mag-cite ka ng isang example na pinagdaanan mo kaya na isa na isa sa mga dahilan para madali kang umiyak.
Ay. <laughs> Hmm. Ah, siguro yung ano yung ang dami kong naging trabaho since sixteen years old ako.
Gaya ng? Ano 'tong mga trabaho na 'to?
Marami, naging dishwasher ako, naging ano oh, then wala na akong kasamang magulang, wala na akong tutuluyan, gano'n.
Naging dishwasher ka?
<laughs>
Wait, wala kang wala kang tutuluyan, wala kang kasamang magulang, ano ka ba nag-stowaway?
Ah, ay humaba na yung kwento. Yung father ko po kasi nagkaroon ng bisyo that time, pero ngayon okey na po siya. Then yung yung mother ko naman po is nagkaroon siya ng iba dahil na-stress siya kay papa, then yun. Eh, hindi ako sumama sa kanya that time kasi inisip ko gusto ko talaga sa Manila kasi marami akong pangarap sa buhay, yung
So, nag naglayas ka?
Hindi ako naglayas.
Nag-ano, nagpaalam
<chuckles> Nawala lahat, gano'n.
Pa hindi
Nawala lahat yung family ko, yun. Then yung ate ko nagkaroon na din ng asawa that time. Pero kami na lang po ng dalawa ng kapatid ko na lalaki, then siya po yung pinag-aral ko habang nagwo-work ako.
So, dun siya sa Bulacan?
Sa Antipolo po, hmm.
Magkasama kayo sa Antipolo?
Hindi, lumuwas po ako ng medyo siyudad-siyudad para mag-apply ng trabaho, gano'n.
Ta's kung ano-anong pinasok.
Bale naging stay-in ako, <clears throat> nagpapadala po ako sa kanya, gano'n po.
So, nag-dishwasher ka sa isang ano, restaurant?
Marami po akong naging work, paiba-iba po. Naging ano ako, service crew, naging massage therapist ako ng three years, gano'n.
Like?
Naging <laughs> sa factory, naging encoder, lahat.
Massage therapy, saang lugar?